Kita na naman kita.
Ay, Boracay. Ito, sarap buhay. This life. Oh, Master Eds!
Uy!
Nakita na naman kita. <laughs> Dito ka pa?
Sa pare, tayo ikaw na naman. Siyempre, siyempre.
Sarap buhay ah.
Eh, ganun buhay sa isla. Mm, Anong, ano, anong sa atin ngayon?
Ah. May ano, may tatanong sana ako sa'yo.
Hmm.
Kasi may na may paborito akong laro, dati ko pa nilalaro hanggang ngayon. Nadadalas nga ako sa arcade, sa mga mall.
Ano yun? Anong laro yun, pare?
Street Fighter.
Ito, pare, luma na yun ah.
<laughs> Oo nga eh.
Putang ina yun. Pare, nag-world champion ako doon, pare. Yung sa ano, yung mga arcade, pare. Putang ina, pare.
Oh, Street Fighter.
Oo, oo, oo.
Ikaw ba yung pambato dati?
Oo naman, nung high school ako.
May tatanong sana ako sa'yo.
Oh.
Kasi yung mga characters doon, hindi ko alam yung history nila.
Mm.
Gusto ko malaman.
Ah, okay. Oh, yun ang hindi mo nakikita doon sa gaming kasi puro action lang yun.
Oo.
Alam ko lahat ng kwento nun.
Oo nga.
Oh, anong, oh, lahat, lahat, lahat.
Lahat?
Anong gusto mo malaman?
Subukan kita? Subukan kita?
Pare, ano, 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 kung nakasubukan, pare, gan- tanong mo na lang.
Si ano, yung malaki katawan.
Sanjip?
Sanjip.
Oo, oh, pare.
Ano, anong kwento nun?
Eh, lumaban sa akin yun dati sa Mister Universe.
<laughs> Kasabayan mo?
Oo, pare na. <laughs> Oo, takin na. Na-disqualify yun eh.
Bakit?
Gumamit ng steroids eh.
<laughs> Gumamit ng steroid.
<laughs> Tayo na pare. Oh, tapos, ah, napunta siya sa ano, Gold's Gym, nag-instructor. Oo, ang balita ko, lately daw, nasa club pa raw, doorman.
<laughs> Nasa paraw na.
Oo.
Nagpapaalis sa mga lasing.
Ay, eh, ah, but, ewan ko sa kanya, pare, gulo nun eh.
<laughs> Kawawa naman. Meron pa isa. Meron pa isa.
Sino?
Yung ano, yung humahaba.
Yung Jano.
Yung...
Oh, yung Bombay, yung Bombay.
Oh, yung payat. Si, da, sino? Dal... Dhalsim.
Dhalsim.
Dhalsim, Dhalsim. Oh.
Oo, puta, wag ka nagpapaniwala doon, pare, addict yun. Tangina, lakas, lakas sa monkey nun eh.
Adik ba yun?
Putang ina, pare, nahaluan niya ng ano, ng Benadryl.
Mm.
Putang ina, ang tingin niya sa kamay niya, kumahaba. Putang ina.
Hindi, hindi totoo yun.
<laughs> Putang ina yun. Oo, pare, hindi totoo yun.
Hindi totoo yun. Ay, hindi totoo yun.
Tangina. Ano lang yun, addict lang talaga siya.
<laughs>
Oo, kaya nga pumapayat eh.
Meron pa isa, master. Si ano, si yung sundalo dati.
Hmm, sino? Hmm, yung na court martial.
Si si Guile.
Si Guile?
Si Guile, oo.
Oh, yung tumatambling na sa yung ano?
Somersault. Yung pinortray ni Van Damme dati.
Somersault, pare. Oo, pare. Na-court ma na, na yun, na-court martial yun, pare.
Ano kwento nun?
Kasi, oo, nahuling nangungutong.
Na court martial.
Oo.
Sundalo ng moto.
<laughs> Oo, pare. Putang ina.
<laughs> Nagotong yun?
Oo, yung ano, illegal lager, pare. Putang ina.
Siya yun, boy.
<laughs> Oo, nangungutong yun eh.
Ano ba yun? Pero, meron pa isa yung pinaka-head dati.
Sino?
Yung nakapula, si M. Bison.
Wag yun, pare, wag yun. Maraming galit doon.
Si M. Bison?
Tangina, oo, tangina, mal- malakas magpatubo yun, yung pautang sa palengke. Tangina yun, gago yun.
Siya pala yun?
Oo, tangina yun.
<laughs> Si M. Bison yun?
Oo.
<laughs> eh, eh, yung ano, yung si may crush ako doon. Si, kakasa, sa, kakasa pelikula pala ng buhay nun eh.
Sino? Sino?
Si Chun-Li.
Di mo kilala si Chun-Li?
Hindi. <laughs>
Putang ina, pare. Sikat yun, pare. Anak ni Jet Li yun. Kapatid ni... Ni ano, ni... ah, sino ba yun? Yung bago ngayon? Si...
Si...
Ay, ano? Si, kapatid ni Ricky Lee.
<laughs> Yung bading?
Oo, putang ina eh. Oo, anak ni Jet Li.
<laughs> Kapatid. Anak ni Jet Li, kapatid ni?
Kapatid ni Ricky Lee. Tapos ang lolo niya si Bruce Lee. <laughs> Putang ina yun.
<laughs> Pero, Master, may isa eh. May isa akong paborito. Yung lagi kong karakter pag naglalaro ako.
Mm, mm.
Talagang siya yung paborito ko talaga eh.
Sino, sino?
Si nakapula, si Ryu.
Ay, oo, pare.
Si Ryu, oo.
Oo, yun ang ano, yun ang ginag yun ang ginagamit ko palagi, pare.
The best yun. Ang galing ng pamatay niya eh, diba?
Nag-champion ako si Rio ang ano ko, Rayo, putang ina yun.
Ang galing ng pamatay niya eh. Mm.
Yung ano, adukin niya.
Yun!
Putang ina. Alam, alam mo ba kung saan nanggagaling yung powers niya?
Yun! Saan?
Puta pare. Hindi, marami hindi nakakaalam dito.
Oh.
Sa kilikili, pare.
Saan?
Putang ina, sa kilikili.
Sa kilikili?
Oo, tang ina pare.
<laughs>
Hindi kasi naliligo yung hinayupak na yun. Kaya puki ng ina.
Oh. Pa paano yun?
Yung, yung amoy, amoy imburnal lang putang ina.
Oh.
Kahit sinong madaanan. Patay.
Pa paano yung, ad yung adukin yun, di ba?
Oo. Oo, yung adukin.
Paano yung adukin?
Ah, hindi mo alam yun.
Hindi pa, pa paano yung adukin?
Ganito yun eh. Di ba, ano, ganito, ganito, yan.
Oo. Oh.
Pare,
Oh. Oh. Putang ina naman, baho, master eh.
sorry, sorry pare, sorry.
<laughs>